Yun, good afternoon. Wala tayong ilaw, mga kalapatids. Dito tayo nakatambay. Ayun, may bisita tayo. Ayun, oh. Nangangalapati. Ayan, oh. <laughs> Ayan, ginawa niya na yung ano, yung napanalunan niya nung nakaraang raffle. Kailan ba yung ano? Nung January ba yun?
Oh, January.
Oh, January.
<laughs> Yeah, boy.
Oh, ayan. Nakuha niya Alphonse, Alphonse Cross Superfly Major Pain. So, red check. So, ito yung magulang. Ayan. 7th overall champion PPL.
Hindi totoo yan.
Tapos second lap, si ano to? Si Salpok. Second lap fun race sa Olongapo, 122 kilometers yung nilipad.
Hindi totoo yan.
So, ayan, may lipad yung mga ibon. Sumalpok lang yan, kaya ano, dapat nag-ano rin to. Nag 4 clubs. Dapat mag-Javier Leyte din to. Ngayon, abangan. Ayan, naka-cancel. Buti nakauwi pa. Ayan. So, ano, shoutout ka muna.
Shoutout sa inyo lahat.
Oh, <laughs> shoutout sa inyo lahat daw. Ayan. Oh, ito lang muna yung ano, yung vlog ko ngayong araw. Wala tayong ilaw kaya hindi pa makapag-upload, siguro mamaya na gabi, no. Ayan. Malalaki na naman ina kayo. Wow. Secret line.
Pakpak nyo.
Oh. Nanginginig na yung pakpak ko.
<laughs> Galing ah.
First time nga lang nagkaroon ng red check. Ito si ano, si Alfonso. Ayan, first time lang yan.
Buenas to.
Oo. Ilang clutch yan? Dalawang clutches sa ibang hen. Ni isa walang ano, walang nilabas na pula. Ngayon lang, no? Ayan. Oh, shoutout kay Boss Allen. Ayan oh, may pula na. Nakuha-kuha. Nakuha na. Kaso lang isa lang itlog. Hanggang third clutch to, mga kalipatid, sililipad natin din ng ano to, ng Zambales yung mga linyada nito. Hanggang third clutch. Maganda yung katawan nila eh. Ayan to. Waiting din tayo dito ng ililipad Pampanga tsaka ano to, Olongapo. Nice. Ito, hindi ko pa sure kung saan ililipad tong mga to, pero malamang may 5 clubs dito tayo. No, tapos yung isa stock bird na lang natin din. Ayan. So yun lang muna, mga kalipatids. Peace out sa inyo lahat. Bye.